Nako, walang hiya. Walang libreng parking. Nako, ayun sa kaliwa may bakante. Akin yan! Malas naman, akala ko libre na yun pala, bawal pumarada. Buisit!
Nako sir, pasensya na po dahil bawal po na mag-park dyan. Delikado po dahil malambot ang lupa.
Hoy, tanda! Huwag mo kong pakialaman ha! Baka samain ka! Sige, alis! Ano ang nangyayari? Diyos ko, tulong po! Maawa na kayo! Iligtas niyo ko! Tulong!